Umabot hanggang Ilocos Region ang matinding suporta para kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, partikular na dito sa Barangay Naguidayan, Bantay, Ilocos Sur, isa sa mga lugar na nakikiisa sa nationwide simultaneous Bring Him Home, a Prayer for Tatay Digong Rally. Ilang taga rito ang hindi napigilang mapaghayag ng kanilang damdamin habang patuloy ang panawagan na mapauwi na si Duterte sa Pilipinas. Ramdam sa Ilocos Region ang matinding suporta at pagmamahal para kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, lalo na sa Barangay Naguidayan sa Bantay, Ilocos Sur. Isa sa mga lugar na lumahok sa sabayang panalangin sa buong bansa. Ilang sa mga dumalo ay hindi napigilang maging emosyonal habang ipinapahayag ang kanilang saloobin para sa dating Pangulo. Kasama sa nakilahok sa prayer rally sa Barangay Naguidayan ang daang-daang residente mula sa iba't ibang lugar sa Ilocos, kabilang ang Laoag, Vigan, Pangasinan, Alaminos, Bolinao, Dagupan at Urdaneta. Panalangin ng lahat, mabilis na makauwi si Duterte sa Pilipinas. Napakasakit para kay Aling Nonet Bucaneg Domicio, residente ng La Union, ang sinapit ng dating Pangulo na kasalukuyang nakulong sa Netherlands. Si Domicio, isang dating cancer patient, ay nagpasalamat sa anak ni Duterte na si VP Sara Duterte na tumulong sa kanyang pagpapagamot.
Pamagitan ng kanyang anak si Vice President Sara Duterte, natulungan niya ako bilang financial na pinagkaloob niya sa akin nung nakaraan na nangangailangan akong financial sa pag-chemo ko noong 2021. Nakarating ako sa kanyang opisina sa Dagupan na pabalik-balik akong humingi ng kanyang tulong sa financial. Kaya salamat kay Vice President Duterte at saka kay President Roa Duterte na kanyang mga suporta na nangangailangan ng mga tao kagaya ko, ng mga cancer patient po. Kaya nagpapasalamat ako na kahit saan man nadako ang mga rally, pumupunta ako kasi nagsusuporta ako sa pamagitan ni Pastor Apollo C. Quiboloy. Kaya nagpapasalamat ako na kailangan na umuwi na si President Roa Duterte. Kaya yun po, maraming salamat.
Dagdag niya, malaki ang naitulong ng war on drugs ni FPRRD dahil bumaba ang bilang ng mga adik at naging mas ligtas ang mga lansangan. Masakit din para kay Dan Chan, isang political vlogger, na ang taong lumaban sa kriminalidad at droga para sa kapayapaan ng bansa ay siya pang ipinagkanulo ng kapwa Pilipino sa ibang bansa.
Duterte! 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 Not Filipino for nothing! We stand for Duterte! Bring him home! God save the Philippines! Duterte! Duterte! Duterte!